Mga walang kwenta sa inyo eh. Oh, shit! Sa akin may mga zoo.
Wow!
Animals!
Animals!
Marjorie, kasing ganda mo yung notebook mo.
Tingnan mo, may multiplication table.
Wow!
At may matututunan ka pa!
Wow! Marjorie, aral tayo!
Nagpipil na!
Uy, ayan na!
Recess na! Uy!
Recess na! Recess na!
Uy, lalabas kayo!
Hindi, wala akong baon eh.
Ay, kawawa ka naman! Ang dami naman yan!
Wow! Wow! Pengi ako! Ano baon ha? Ah, walang baon!
Hindi ako pinauna ni Mama kasi kumain na ako sa amin eh.
Wala.
Dalawa yung drinks.
Uy, dalawa drinks mo. Bigyan mo si Jose. Wala siyang baon eh.
Dalawa! Ay! <laughs> Tatlo pala!
Uy, bigyan mo.
Sa'yo na yung isa!
Kaya ako.
Kunin mo na, Jose! Kunin mo na, Jose!
Thank you ko daw!
Uy, thank you ko, Jose!
Thank you!
Thank you daw, thank you daw!
Thank you daw, Mari.
Walang anuman!
Ganda ng bagong bili sa akin notebook ni Mama. Oy, psst, Jose, tignan mo notebook. Ang ganda, bago.
Wow!
Oh, di ba? Ang ganda, no? Ayun,
Pareho lang ang ganda!
Robot yan.
Magkano yan?
Di ko alam kay Mama. Si Mama nagbili nito eh.
Sana all!
Wow! Ganda niya, no?
Sana all! Ang ganda, no? Robot yan.
Oo. Palit tayo.
Ay, si Megatron yan.
Choco!
No, basketball yan, ah.
Choco! Basketball!
Wow!
Choco!
Akin na lang yan.
Uy, akin to.
Sa'yo! Sa'yo, Marjorie. Ano yung sa'yo?
Ayoko pakita. Ano yung sa'yo?
Ah, Naruto. Naruto Mascara.
Wow!
Wow! Uy, mga gahan, meron ka eh.
Palit tayo, bayaran ko yan.
No.
Bayaran ko sa Ari yan.
Ay, sa'yo! Classmate, ano yung sa'yo?
Ganda na akin, cars. Mm.
Uy, Cars, nagkakotse ka?
Akin na lang.
Shh, palit tayo.
Ayoko.
Shh, palit tayo. Maganda sa akin, oh.
Eh, kay Marjorie.
Mga walang kwenta sa inyo eh. Oh, shit! Sa akin may mga zoo.
Wow!
Animals!
Animals! Ganda niya, Marjorie, ah.
May matututunan ka pa sa likod.
Tara, Marjorie, aral tayo A B C D. Sama ka sa akin.
Uy! Marjorie, kasing ganda mo yung notebook mo.
Crush ka niya.
Tsaka, di ba may A B C D na siya? Lapit ka. Tingnan mo, may multiplication table. At may matututunan ka pa!
Wow! Marjorie, aral tayo.
Ayoko. Kasi baka sunduin ako.
Ako ng service ko eh.
Wala ba si sir?
Wala pa, hindi pa ata papasok si sir eh.
Kopya ka sa akin, assignment ko.
Sige.
Ay, meron kang assignment. Pakopya ako.
Huwag ka na, si Marjorie lang.
Ang damot mo naman.
Sige, Marjorie, diyan ka kumopya. Huwag sa akin.
Nagbi... Nagbibel na!
Uy, ayan na.
Recess na!
Uy,
Uy!
Recess na, recess na.
Uy, lalabas kayo?
Hindi, wala akong baon eh.
Ay, kawawa ka naman.
Wala akong baon.
Ikaw, ano baon mo?
Ito lang. Dalawa lang. Ayun o.
Wow!
Dalawa lang.
Bravo, Choco Kombi! Ikaw!
O, akin.
Wow, ang ganda ng lunchbox mo!
Sa akin may kutsara.
Ganda no.
O, panis kayo. Extreme.
Uy, nilagay mo ba sa ano, baonan?
Wow, Choco!
Oo.
Tiger tapos extreme!
Tsaka extreme.
Uy, sa'yo!
Meron ako dito bread.
Bread, tsaka ano, coffee. Sarap nun.
Wow!
May baunan ako tubig.
Hala!
Ano?
Grabe naman yung mga baon niyo! Ikaw, Flores, anong baon mo?
Ako, baon ko, ito lang eh. Ganito lang, biscuit lang.
Wow!
May combi
Wow!
Ang dami naman yan!
din.
Wow! Dami mong baon!
Wow!
Pengi ako!
Pengi.
Ayun.
Pakopya kita eh.
Meron kayong mga baon eh.
Ay, wait lang.
Kawawa naman ako.
Ikaw, Jose, may baon ka na?
Wala.
Ano baon mo?
Ah.
Ah, walang baon!
Wala pa, wala, wala pa.
Hindi ako binauna ni Mama kasi kumain na ako sa amin eh.
Wala, wala kang baon sabihin, hindi ka lang mama mo.
Love ako ni Mama, wala lang talaga akong pagkain.
Oh!
Marjorie, hello.
No, Marjorie, nag-open meron siya sa'yo.
Kawawa naman ako, nagugutom na ako.
Uy, Marjorie! Madami kang baon, bigyan mo si Jose.
Marjorie, bigyan mo daw siya.
Wait lang!
Bigyan ko daw.
Tsaka meron akong ganito eh.
Wow! May
Wow!
Wow!
pencil case ka?
Oo, tapos, dalawa yung drinks
Wow!
Uy, dalawa drinks mo, bigyan mo si Jose, wala siyang baon eh.
ko. Dalawa. Ay! <laughs> Tatlo pala!
Uy, bigyan mo.
Wow! Dami!
Marjorie, sa akin yung isa, tatlo tayo na Jose.
Tapos, meron akong dalawang biskuit.
Ako, wala akong baon.
Wow!
Uy, wala daw siyang baon, nagpaparinig siya sa'yo.
Kawawa ako.
Wait lang, lalapag ko. Tsaka nakakalimutan ko. Wait lang. Wait lang. Meron akong one hundred pesos.
Wow!
Wow!
Dami ng baon.
Laki ng baon mo, pengi!
Hingi kami.
Ayoko! Ayoko!
Para kang papasok na sa work ya. Dami mong baon ah.
Grabe no, sobrang yaman ni Marjorie. Sobrang ano niya, ang dami niyang baon. Ako, wala akong baon. Kawawa naman ako, lahat kayo nakain.
Sa'yo na yung isa!
Eee!
Nahiya ako.
Kunin mo na, Jose!
Kunin mo na!
Wala.
Kunin mo na, Jose!
Kunin mo na!
Jose.
Nahiya ako.
Kunin mo na!
Kunin mo na!
Kunin mo na!
Hiya ka pa eh.
Iyak si Marjorie pag di mo kuha.
Eh di wag!
Lah!
Eh di wag!
Huwag na!
Uy, nag-aano sa'yo.
Oh!
Eh, thank you ko daw!
Eeeeee! Uy, thank you ko, Jose!
Thank you ko!
Psst, uy, lumapit ka dito. Mag-thank you ko naman.
Uy, lumapit ka sa kanya, thank you ka.
Thank you ko! Thank you!
Thank you daw, thank you daw.
Thank you daw, Mari.
Walang anuman!
Ano na?
Jose! Bibigyan kita ng answer!
Uy, meron ka nga, sir!
Wow!
Sana all!
Para may pambara at pantulak ka!
Wow, sana all!
Wow!
Kunin mo na, Jose.
Nakakaya, Marjorie, kasi...
Eh di wag! Eh di wag!
Sa akin na lang.
Sa akin na lang yan!
Ano lang daw?
Sa kanila na lang!
Sa akin na lang.
Sa akin na lang yan!
Wag!
Wait lang, nakakaya, Marjorie, kasi binaon yan sa'yo ng mama mo tapos ibibigyan mo lang ako.
Mm.
Okay lang, madami.
Akin yan! Thank you, Marjorie.
Kinuha niya na. Dapat sa akin na lang. Ayaw niya naman eh.
Marjorie, pa may straw ka.
Ang kapal mo naman.
Pwede ba kainin?
Sa'yo na nga. Sa'yo na lang tong isang straw.
Di po, kunin mo na!
Eeeeee.
Uy! Makita tayo ni teacher.
Thank you, Marjorie.
Kunin mo na. Sige na. Kain na tayo, classmates.
Tara, kain na tayo, kain na tayo.